Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tuloy ang kaso laban sa isang retiradong pulis na sangkot sa road rage incident sa Quezon City. Itong tiniyak ni Quezon City Police District Director Brigadier General Nicolas Torre III sa gitna ng ulat na tinangka niyang harangin ang kaso. May kinalaman ito sa insidente ng panunutok ng baril ng retired policeman na si Willy Gonzales matapos masagi ng isang biker ang kanyang kotse malapit sa Mabuhay Rotonda sa Quezon City noong nakaraang linggo. Sa isang panayam, sinabi ni General Torre na nakikipag-ugnayan na sila sa siklista para sa kasong isasampa laban kay Gonzales. Ang video ng pangyayaring ito ay nag-viral sa social media kung saan makikitang naglabas at nagkasa ng baril ang 63-year-old na dating pulis. Pero iginiit ni Gonzales na hindi naman niya itinutok ang baril sa nakabangga ng kanyang sasakyan at agad din umano niyang isinurrender sa otoridad ang kanyang baril. Kinumpirma rin ni PNP Firearms and Explosives Office Director PBGen. Kenneth Lucas na kinumpiska na nila ang tatlong baril na pagmamay-ari ni Gonzales matapos suspindihin ang license to own and possess firearms, permit to carry firearms outside of residence at firearm registration ng naturang mga baril. May panibagong taas presyo sa produktong petrolyo sa huling linggo ng Agosto. Sa advisory ng Pilipinas Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines Corporation, magkakaroon ng 30 centavos na pagtaas sa bawat litro ng gasolina at 70 centavos naman sa diesel o krudo, habang 80 centavos per liter sa kerosene. Magiging epektibo ang taas presyo mula alas 6 ng umaga araw ng Martes, August 29. Ito na ang ikapitong sunod na linggo na nagpatupad ng taas presyo ang mga kumpanya ng langis. Inilatag na rin ng Philippine National Police o PNP ang checkpoint sa iba't ibang mga lugar kasabay ng pagsisimula ng election period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Kasabay ng unang araw ng paghahain ng Certificates of Candidacy, ang pagsisimula rin ng gun ban para sa naturang halalan sa Oktubre. Ang gun ban ay magiging epektibo mula ngayong August 28 at tatagal hanggang sa November 29. Samantala, personal na binisita ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang COC filing sa Amoranto Sports Complex sa Quezon City. Ngayong araw ay maagang nagbukas ang maraming venue sa buong bansa sa unang araw ng filing of Certificates of Candidacy para sa mga tatakbo bilang punong barangay, barangay kagawad at SK Chairman. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.